Diwata ang bait na sa mga tao sa araw-araw. Marami pa rin ang pumupunta sa paresan ni Diwata upang kumain at higit sa lahat ay makita at makapagpa-picture sa nag-iisang diwata. Sa nakaraan kasi ay tila makikita natin lalo na sa mga nag-viral na video na nagsusungit siya sa mga tao at ang ilan ay hindi talaga niya ine-entertain, lalo na yung mga small vloggers na nanggaling pa sa malayong lugar para makita lang siya. Ngunit ngayon ay ibang diwata na ang makikita ng karamihan. Mapapansin na palagi itong nakangiti at bumabati sa mga tao na kahit sobrang pagod na din siya sa ginagawa niya sa kanyang paresan, ay hindi niya ito alintana at nagpapapicture pa rin siya at nakangiti pa ito. Kaya ang sabi ng karamihan ay tila hindi naman totoo yung ginagawa ni Diwata, kundi pakitang tao lang. Bakit nga ba nakilala yung paresan ni Diwata? Dahil din ito sa mga vlogger na nang-hype sa kanya para puntahan at ipromote ang paresan niya. At isa pa yung inspiring story niya na kung saan ay nagsumikap siya sa buhay upang makamit yung tagumpay na tinatamasa niya ngayon. Pero kung ang mga small vlogger ang tumulong upang makilala siya ngayon, ay sila rin ang humihila pababa sa kanya ngayon para matamasa din niya yung mga pambabash na natatanggap niya. Alam rin naman ng karamihan na nung mga nakaraan kung ano yung ugali na pinakita niya sa madla. Meron pa nga na isa na nag-viral na kung saan ay nagpapabati ito ng happy birthday. Ngunit ang tugon ni Diwata ay lilipas din yan kuya. Kaya sa ngayon marami raw sa customer nito ay lumipat na kay Hiwaga Pares Overload na kung saan ay napakabait ni Hiwaga sa kanyang customer. Ang masasabi ko lang o opinion ko sa mga nangyayari kay Diwata ay hindi pa naman huli ang lahat para magbago, maging maayos at magiliw pa rin sa mga tao. Kasi iba na ang nagagawa ngayon ng social media. Isang mali mo lang limot na ng mga tao yung mga magagandang bagay na nagawa mo sa kanila. Alam din natin na kahit minsan pagod tayo, ay gawin pa rin natin yung best natin para ma-entertain yung mga tao dahil sila rin ang mag-aangat sa'yo sa tagumpay. Sa mga nais maglaro nitong game na ito, maido-download nyo ito sa ating description box na kahit ang sikat na si Foreign Germs ay nilalaro itong game na ito. Kaya download na. Maraming salamat po.